Ay! Makinig kayo lahat!
Parang awa niyo na! Walang magbabato!
Good morning sa inyong lahat. September 22 ngayon, matapos yung madugong riot rally kahapon na nangyari dyan sa Mendiola, dyan sa kahabaan ng Recto Avenue sa Maynila. Aba, meron tayong nakitang video. Grabe pala talaga. Alam niyo ba na bago pala magsimula yung gulo na yon doon sa may Mendiola, alam niyo ba na nagmamakaawa na pala yung mga pulis na huminahon at wag silang manggulo yung mga kabataan na talaga namang, nako grabe. Ito, panoorin muna natin bago tayo mag-reaction.
Awa niyo na! Walang magbabato! Hindi na sila kailangan!
Narinig nyo? Maawa kayo.
Maawa kayo!
Puro kabataan eh, no? Puro kabataan yun nandyan talaga eh. Hindi natin alam saan nanggaling yan. May mga nagsabi na yan daw yung mga batang hamog dyan sa Arten or doon sa Tondo. Ito yung mga ano. Ito, pakinggan natin yung ano, yung pulis. Ito na, nagkasalita na sila.
Makinig kayo. May magsasalita, may magsasalita tayo. Sige, sige, sige.
Ay! Makinig kayo lahat!
Parang awa niyo na! Walang magbabato! Hindi na sila kailangan! Maawa kayo! Maawa kayo! Parang awa niyo na! Walang magbabato! Hindi na sila kailangan! Maawa kayo! Maawa kayo!
Grabe. So, alam niyo ba kung gaano kalala yan? Grabe. Tingnan niyo itong mga kabataan, ayaw paawat.
Mga kasama! Nakaway!
At alam niyo ba, matapos yung pakiusap nitong mga hanay ng kapulisan natin, parang walang narinig yung mga kabataan na yon, no? Hindi natin alam kung ano ang meron sa kanila, no? Alam natin, lahat tayo galit sa korupsyon, no? Pero matindi to yung inabot nitong rally na to. Napakadaming mga nasugatan, nasaktan. Ito, tingnan nyo, after makiusap ng mga pulis, ito ang ginawa nila.
Kaya mga kababayan, ano masasabi ninyo? Alam ko lahat kayo galit na galit. <laughs> Kahit man ako eh, nanggigigil ako sa galit dyan sa mga corrupt na yan, ng mga opisyal na yan, ng mga DPWH, kahit sino yung mga sangkot dyan, kahit sino malalaking pangalan, nanginginig tayo sa galit. Dahil nga sa pinaghirapan natin, winawaldas lang pala ng mga to sa mahabang panahon. Pero mga kababayan, syempre, meron tayong batas na umiiral. Dapat sumunod tayo sa batas dahil kung wala tayong batas, magiging banana republic na lang tayo. Kanya-kanya na lang tayo. Kawawa ang bansa natin. Eto, may isang maganda naman, may isang good news naman. Bagamat si Yorme Isko ang mayor diyan sa Maynila, alam niyo ba, na galit na galit din si Mayor Isko sa ginawa ng itong mga batang to. Hahanapin at tutugisin daw nila lahat to at papapanagutin sa batas. Pero alam niyo ba, na nakakabilib <laughs> talaga to si Yorme Isko eh, no? Alam ko may mga mambabash din, no? Pero tingnan niyo yung ginawa niya mula after matapos yung rally kahapon, hindi na natulog si Yorme. Hindi natulog literal. Hanggang ngayon gising siya, inaayos niya yung mga iniwang basura at mga vandalismo nitong mga nag-riot na mga kabataan na to. Eto, panoorin niyo mga kababayan. Tingnan niyo, matutuwa kayo. Ayan, si Yorme. Wala pang tulog yan, guys. Yan, September 22 yan. Nasa around 6 a.m. na yan or 6:30 a.m. Hindi pa natutulog yan. Pinapinturahan niya lahat. Pinabura niya lahat ng mga ginawang vandalism nitong mga nagrally kahapon ng mga kabataan. Kaya tingnan niyo yung ginawa nila. Sinira nila yung mga stoplight. Pinagpipinturahan nila, sinulatan nila yung mga pader. Ayan, oh. Pero yung mayor ng Maynila, hindi siya papayag kasi nangako siya, sabi niya kagabi, na paggising ng mga Manileño bukas, back to normal kayo. Huwag kayong mag-alala. Ngayon, hindi siya natulog. Kasama ng kanyang mga kasamahan diyan sa City Hall, yung mga DP, ano ba, DPH ba yan? Yan yung mga engineering department, yung mga nagpipintura na yan. Walang tulog lahat yan. Pinapinturahan ni Yorme. Nako, shout out ako sa'yo, Yorme. Talagang hanga ako sa'yo. Grabe talaga yung ginawa mo na yan. Sobra. Mga kababayan, ano masasabi nyo ngayon? Dito kay <laughs> Yorme Isko, no? Action man talaga to eh. Bilib ako rito. Talagang ano. At ewan ko lang kung meron sa inyong sasang-ayon doon sa mga pinaggagawa nitong mga kabataan kahapon, no? Bagaman, hindi nga natin alam kung alam nila yung pinaglalaban nila. Hindi natin alam, no?
Meron daw sa interview ni Yorme kagabi, meron daw siyang nakuwang impormasyon na itong mga kabataan daw, hindi ko alam kung lahat o yung ilan sa kanila sa mga kabataan daw na ito, eh, may nakuha daw na impormasyon si Yorme na meron daw nagbayad dito sa mga kabataan na ito para manggulo. Okay? Kung tama yung pagkakaintindi ko doon sa sinabi ni Yorme, no, hindi ko na siya nakakuha eh, hindi ko na record. Ang sabi niya, meron daw negosyanteng Intsik na nagbayad, nag-finance dito sa mga to para manggulo. At meron pa daw isang parang abogado, correct me if I'm wrong ha, hindi ako sure. Pero yun ang pagkakarinig ko sa interview niya kagabi. So malalaman natin sa mga susunod na araw, alam niyo naman to si Yorme eh, ibubuking niya yan. So sabi niya, hahabulin daw nila at tutugisin lahat ng mga nanggulo at kumitil ng buhay ng pulis. May dalawang pulis po na binawian ng buhay based do sa report, no? At yung nakita natin video. Grabe, kawawa yung pulis kung nakita nyo. Wala. Yung ulo, naku po, Diyos ko po, pinaghataw yung ulo, Diyos ko po. Kawawa yung pulis, kawawa yung naiwang pamilya ng pulis. At bukod pa roon, napakarami, no? Napakaraming pulis ang nasugatan. At sa side naman ng mga nagrally na kabataan, meron din mga tumumba, no? Parang may nagbigay ng go signal na sige, depensahan niyo yung sarili niyo mga pulis. Kung kinakailangan putukan, putukan niyo. Kaya may mga pinutukan sila kagabi. Ewan ko lang kung napanood niyo yun, no? Pero nevertheless, hindi po talaga dapat sana umabot sa ganyan kung hindi ginawa ng mga kabataan itong karahasan na to. Sa ibang lugar naman ng mga rally, sa Luneta, sa EDSA Shrine, no? Wala namang ganun eh. Dito lang sa Mendiola nangyari. Ang nanguna, itong mga kabataan na nakamaskara, nakatago yung muka, at parang tila ba ginagaya nila yung nasa pelikula na Purge ba yun? Sabi nung anak ko eh, yun daw Purge daw yun, ganun daw yun. Ganun ang ginagaya nitong mga kabataan na to. Etong mga kabataan na to, ito yung mga batang hamog. Ito yung mga tumatakbo dyan sa Arten, tumitira ng mga truck sa Arten, yung mga nag-rugby boys, yan yung mga yun. No? Karamihan dyan, hindi man lahat siguro, pero karamihan dyan. So, mali talaga yung nangyari. Ito, sa kabila ng lahat ng yan, nananatili pa rin stable yung gobyerno, nakaupo pa rin yung presidente natin. At I'm sure, narinig niya lahat ng hinaing ng Pilipino. Hinaing natin, no? Pangulong Bongbong Marcos, dapat ka pong umaksyon, mahal na Pangulo. Huwag mong sasantuhin kahit sino, sir. Huwag niyo pong santuhin. Kay kamag-anak mo yan, kay kaibigan mo yan, kay kaalyado mo yan, Pangulong Bongbong Marcos. Nakikiusap ang taong bayan po sa'yo.
No? Huwag mong sasantuhin. Papanagutin mo po lahat ng mga walangyang nagnakaw sa kaban ng bayan. Hindi po kami papayag, no, na isasauli lang nila yung perang ninakaw nila, ari-arian na ninakaw nila. Hindi po kami papayag, sir, Pangulong Bongbong. Nakikisuyo po kami. Gawan niyo po ng paraan na makita ng buong Pilipino na lahat ng mga yan, ng mga walang yang yan, ay makulong at maparusahan. Kung kinakailangan ibalik yung parusang bitay, kung pwede po sana. Nakita niyo po kung gaano galit na galit ang taong bayan. Maaaring hindi po sa inyo, pero doon sa mga gumawa nito, itong talagang hayagang kawalanghiyaan talaga. Wala talaga, mas masahol pa to kay Satanas yung mga ginawa nitong mga tao na to sila. Grabe po talaga. Pangulong Marcos, nakikisuyo po kami sa inyo. Opo. Gawan niyo po ng paraan sana. Papanagutin niyo itong mga walanghiyang ito, sir. Sana po manatili yung kapayapaan. Huminahon po tayo, mga kababayan, no? Yung mga, alam po natin, nag-aalab lahat ng ating mga kalooban. Pero maging mahinahon po tayo. May batas po tayo. Pag lumabag po tayo sa batas, parurusahan din po tayo kagaya ng mga magnanakaw na yan. Kaya stay safe po. Mag-ingat po tayo palagi at sana magkaroon ng kapayapaan sa ating bansa. God bless po sa inyo lahat.